Hello, mayong hapon sa tanan, no? While waiting my baby girl. So mag-video-video sa ta diri guys kay mingaw kayo na ako diri sulod sa sakyanan guys. Gahulat ko sa akong anak kay nagsundo ko sa iyaha. Yeah, mao ni ilaha diring school guys. So mao ni ang ilahang nasa gawas. Ta ako diri sa gawas sa gate. So tanawa ang ilahang school. Mao na siya. So video-video ra ta guys. Tabi-tabi ta guys nga gatubang niya to ang camera kay practice ta ani yaw-yaw aning camera guys kay hapit na ta maka sweldo. Ah, hapit na ta. So kung makasweldo na ta guys, na manglibre na jud ko ani sige guys. Manglibre na kita ani sige. Tapos, ano, unsa na ni akong buhok? Kay ang buhay ng nanay, kuha, hatod, kuha, hatod. Munang thanks God nga nakabalo na gid ko mo drive og sakyanan guys. Wa gid ko gatuo nga makabalo ko mo drive. Now, master na gyud, di na gyud mahadlok sa syudad. Ana nga paningamutan guys. Maningkamot jud og maayo guys kay daghan ra pag yung makaminos nato. Unang makaminos nato guys, ang atong pamilya, ato ang mga silingan, atong mga kaila. Di ba tinuod gina guys? Wala na ha, wala pa na, wala na gi-point na ako guys ha. Tinuod jud na ang una jud makaminos is pamilya. Muna nga kung una-una no, lami na lang <laughs> walay pamilya, joke. Joke. So, dugaya maning buhi sa akong anak oy. Diri magud sa busy stick guys. Kuan gina oras gina ilaha ginasunod. Dili parehas dira sa bukid nga pwede ra maglantagaw ng mga bata didto. Mana nga sa tinuod lang guys, wa gid ko nagmahay nga diri gid gipa-eskwela nako akong anak guys. Kay nindot jud siya diri. Balag maggasto kog taman, mao ra man gihapon didto mo gasto man kog gihapon. Nya mao ra man gihapon. Same ra, dili ma-socialize imong anak dito dapita. Kay Kuan diri sus, wala diri kuan guys, walay amot, walay amot bisag piso. Pero ang klase grabe, daghang makatunan imuhang anak, walay anong amot bisag piso. So ikaw ganahan ka nga mo grow imong anak diri pa eskwelaha guys. Kay lami jud siya kaayo. Mga aya jud og pagduha-duha pag-support sa imong anak. Kung ganahan lang gid siya mo eskwela syudad, pa eskwelaha. Kay ato na silang gipanganak, kay ato silang gastuhan. Dili kay magyawyaw ta, char char, magyawyaw. Sige, bye-bye na guys.